So ito may nag-comment, "Idol, patingin nga ng talisayin mong bonsai tsaka yan." So sana mapansin. So ito mga katuldok, yung talisayin kong bonsai wala na yon. So mga katuldok, ito na lang natitira kong katian. Itong bantam na binabae, tsaka itong si Bansot. Ayan, ito mas maliit ito kaysa dito sa binabae. Pero ito yung matatapang. Makikita nyo yun, naglalaban yung mga yan. Ayan. Hala, hala. Uy. Uy. Kare. <laughs> Itong binabae, medyo malaki ito kaysa dito sa isa. Pero yung dalawang ito ay aking mga katian na. At ito yung mga matatapang. Ayan mga katuldok. Lumalaban yung dalawang yan. Ayan. Ito ay napakaliit pero ito ay napakatapang. Ayan. Sa ngayon, ito ay naglulugon. Hindi pa ito tapos maglugon. So ngayon, kulang-kulang pa yung kanyang buntot niya at yung pakpak. So ngayong season eh magamit ko na ito, itong dalawang to. So susubukan natin ngayon kung sino sa kanilang mas magaling pagdating sa bundok. Kung sino sa kanilang makarami makahuli ng puging labuyo.